May isa ka Ilonggo, gintawgan sang tiyuhin niya. Nga to, kadto di sa Manila, kay damo di obra, dagko pa bayranay sang sweldo. Hambal ya, "Choy, ang problema ko galing, kay hindi ko kabalo magtagalog. Kung magsakay ko sa bus, basi gutumon ko. Hindi ko kabalo magtagalog," hambal sang tiyuhin niya. "To, napakasimple lang na. Pag, ano, para hindi ka magutom, pag order mo sang kanon, tawag dyan sa Tagalog, kanin." "Ah, okay. Amo lang gali kadali, Choy." Na, oo. Di naglakat ang Ilonggo, nagsakay sa bus sa series, no, going to Manila. Pag-abot sa may, ano, sa may, siyempre may stopover na. Hambal sang ano, gutom-gutom na siya. Hambal sa waiter, "Ano gani man? Isang kanon. Kanin. Ah. Isang kanin." O di, dineliver siya isang kanon. <clears throat> Tapos hambal niya, "Hala, paano mag-order sud-an?" "Ah, simple lang. Ang kanon, kanin. Di ang sud-an, sudin." Di, nagtawag siya subong, "Waiter! Ah, isang sudin." <laughs> Tumingin lahat ng mga nakaupo, ng mga Ilonggo din. Tumawa. Siyempre, sudin eh. Tapos tumingin siya, nagtanaw sa palibot. "Gali kay baguhin, tuntuhin, ginaguhin ang inyuhin." <laughs> Tanan na may E. Di ba sa aton mga idol, no, pag ginsakyan ta gani nga ordinary, buot silingon, hindi na aircon. Pag aircon, medyo special, medyo mahal, no, going to Manila. So, after five days, no, after one week, nag-report siya sa may kumpanya, sa construction company, sa tiyuhin niya. So, ginpa-submit siya ang dokumento. Hambal sa iya, "To, pa-xerox mo to yung ano mo, birth certificate, tsaka yung mga N B I mo," ganon. Doon may xerox copy doon. So, siyempre, medyo mayabang na siya eh. Sa, sa Manila na siya eh. Sabi niya, "Miss, pa-xerox." Sabi ng tindera, "Sir, ano gusto mo? Ordinary o ano?" Sabi niya, "Hindi. Ano tingin mo sa akin? Mahirap? I-aircon mo." <laughs> Pa-xerox, i-aircon. <laughs> Gusto sana ng tindera, tanong sana kung ordinary ba o colored. Sa kanya, "Ano tingin mo sa akin? Mahirap? Aircon!" <laughs> Di puta.